Lahat ng ano, may Lacoste. Ano to? Giorgio Armani, Bulgari, Mont Blanc. Oh, grabe naman.
Calvin Klein.
Calvin Klein, Boss, Gucci, Dior. Wow! Sana all. Salamat.
Malapit ng pamasko.
Yeah.
Punta dito, maraming bibili, malaking discount bigay sa iyo.
You know? How much? I mean, discount.
fifty percent.
fifty percent oh. Punta lang kayo dito dahil malapit na ang Christmas. Magbibigay sila ng fifty percent discount. Dito lang yan sa may Electron Building, Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Okay, mga kuys. Ano pangalan ng store? Dito kami ngayon sa ano, Batha. Hindi ko lang pangalan ng store. Ano pangalan ng store nito?
Meron, meron. Bilang ko yun eh.
Mga branded na pabango. Yan, kung gusto niyo ng mga branded na pabango, punta lang kayo dito. Hindi ko lang sure kung ito ay legit or imitation. So, check natin yung price para malaman natin kung legit. Kayo na humusga.
Ito, pag nag-spray ka, si sexy ka.
<laughs> Ito, eighty-five real. Tingnan natin, mayroon dito Victoria's Secret eh. Ito, Victoria's Secret. Oh! fifty real?
Sandaan.
Yung orange wala.
fifty?
Tatlo sandaan. Three piece.
Oh, tatlo isang daan.
Ah.
three for one hundred real.
Ah, discount offer for you.
Yes, good offer for, for us, not for only me. <laughs> So, dito naman.
Yes.
Ito yung mga original. Magkano kaya? Dito yung mga original. Magkano yung ganito?
Candy, candy.
Itong ganito. Mukhang original eh. Hmm, magkano yung ganyan?
two hundred fifty.
Magkano?
two fifty.
two fifty. Oo, mabango, maganda.
Mga nakasal.
Ayan oh, Shadow.
Shadow Extreme.
Oh.
Hindi pa.
Stream, magkano? Magkano?
Kasi ano magkano?
How much? How much?
How much? Magkano?
Bago ko, bago ko umuwi.
Hindi pa naman Tagalog.
Okay.
Ah.
one eighty riyal.
one eighty-three.
Alam ko dati twenty plus lang to.
one eighty.
Oh?
It's uh, discount offer for you.
Yung gold.
Before?
Oo.
Three two.
Diba?
Before.
Ngayon, now?
Now one eighty.
Ang dami kong binili.
one eighty na lang.
Mm.
Oh.
It's good with the perfume.
Ano?
Extreme.
Grabe oh. Ang gaganda ng mga pabango. Yan.
Ito mabango.
Halo-halo na yung amoy. Lacoste?
Hindi.
Amoy Lacoste eh.
White horse.
White horse. Puting <laughs> puting kabayo. So yan lang. Kung gusto niyo bumili, punta lang kayo dito. Murang-mura lang. Kayo nang maghusga kung ito, may, may coach pa oh. Kayo nang humusga kung fake or original. Pero yung price niya medyo pricey pa rin. Mahal pa rin.
No.
Sana pag si kuya ko bibilan ko ng ganyan.
How much?
Hmm. Bili na kayo dito, bili na.
one hundred eighty-three.
Ano yan? Ano mga kamay mo?
Bango.
So yun lang mga kuys, maraming salamat. Dito lang to sa may ano. Ano bang building to? What's the name of the building? What's the name of the Electron Building sa may Batha.
Ah, electron.
So punta lang kayo dito. Bago to, bago no? Bago.
Ano vlogger?
So yan, punta kayo dito.
Too much. Too much follow.
Tapos hanapin niyo siya. Nakita niyo sa vlog ni ano to, eh, vlog ni what's the meaning of what's the name of the vlogger? This one, this guy, the other Filipino guy.
Don, Don.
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 Si Don Ponce.
Ay, si Don, Don.
Yeah, Kadon Don. You know, heart.
Ano, Don. Hada famous.
<laughs> Ako naman si Kuya. Kuya.
Kuya.
Kuya Mel.
Kuya.
Kuya. <laughs>
Si Sir Montano, kamukha mo.
Ah! <laughs> Sana all.
Ayos.
Hello, maraming salamat kuya. Maraming salamat.
Wala nga naman. Puro lang punta dito. Marami yung original. Pang amoy, pang...
Walang bili.
Bili.
<laughs> Bili naman. <laughs> Puro lang amoy, puro testing, no?
Oo.
Walang mabili.
Oo.
Ay, syada. O, bili kayo ha. Huwag lang puro amoy. So, yun lang. Maraming salamat.
Malapit ng pamasko.
Yeah.
Punta dito, marami bibili, malaking discount bigay sa iyo.
You know? How much? I mean, discount.
fifty percent.
fifty percent oh. Punta lang kayo dito dahil malapit na ang Christmas. Magbibigay sila ng fifty percent discount. Dito lang yan sa may Electron Building, Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Boom! Bye. Bye-bye.